Mapagpalang hapon po mga ka-agri. Ayan, magandang hapon po sa ating lahat mga ka-agri. Ayan, susubok na naman po tayo sa pagtatanim po ng kamatis. Ito po yung tinatawag po na Diamante Max F one ng East West po, no? Ah, sa ngayon po, bumili po tayo ng nakatray. Ayan. Ah, naka, bumili po tayo sa ating kaibigan ng nakatray po, no? Ayan, tinatanim na po natin. Mas maganda po yung nakatray kasi mas madali po siyang uh, mabuhay. Uh, onting dilig lang po yan, ano. Tatayo na po yan bukas. Ayan po yung mga kasama po natin sa bukid na kinuha po natin uh, magtanim dito sa ating uh, sampung tray na kamatis. Ayan. Ito po yung sample ng ating seedling na kamatis po, ano. Makikita niyo po pag uh, hinugot niyo po yung yung uh, kamatis, buong buo po siya, no? At basa pa po yung lupa at marami na po siyang ugat na uh, nakikita po, no. Uh, madali na po itong mabuhay. Onting dilig na lang po ito bukas. Uh, tayo na po ito. Inaasahan po natin na sana uh, umulan po ngayong hapon. Ayan po, makikita po natin yung panahon po, ano. Medyo meron pong mga kulimlim. Uh, baka sakali po bumagsak po ang ulan. Uh, dinigin po yung ating panalangin na kahit papano po ay mabasa po yung ating itatanim na kamatis. Sana pagpalain po tayo ng Panginoon mga ka-agri. At kahit papano, kahit maliit pong area po itinanim natin, ano, uh, bigyan po tayo ng magandang uh, ani at magandang presyo sa sinubok nating tanim na Diamante Max F one ng East West. Ayan. Uh, binubudbud po nung isang kasama po natin yung uh, seedling. Uh, may isang kasama po natin ay tinatanim naman po niya, no. Uh, sana nga po didiligan po sana namin, kaso parang uulan po kasi. Baka sakali po tayo na bumagsak po ang ulan. Pero kung hindi po uulan mga ka-agri, magsasakripisyo po tayo na magdilig po bukas ng maga para po yung naitanim po natin kumapit na po sa lupa at hindi na po siya malalanta mga ka-agri. Ayan. Panibago pong subok na naman po sa pagtatanim mga ka-agri. Ayan po yung kamatis na Diamante Max F one ng East West po, no. Ayan.
Ah, yung binili po nating seedling ay ten tray po. May milma po siyang isa. Mabait naman po ito yung kasama natin sa paghahanap buhay na guma-, ah, nagsisidling. Binigyan po tayo ng ah, isang free. Kaya pagkakasyahin po natin yung eleven tray dito po sa ah, ganito po kaluwang na area po, no. Medyo maluwang na rin po yung area na matatamnan po nung, nung eleven tray mga kaagri. Yan. Dalawang pitak po siya, pero medyo mahaba rin po, no? Masiguro mga, mga seventy to sixty meter po siguro ito o fifty meter yan. Kahit papano po pagka namunga po yung isang kamatis, ang average po kasi ng bunga ng kamatis, pag magandang maganda po talaga yung bunga niya, nagre-range po siya ng two to three kilos po, no? Hanggang mamatay po yung kamatis. Kung yun po ay mapapabunga po natin ng maganda, katulad po sa tag-araw, kasi maganda po talaga ang bunga ng kamatis pagka tag-araw mga kaagri, no? Pero po sa ngayon, ah, magtatanim po tayo ng tag-ulan. Ah, titignan po natin kung magiging maganda po yung ah, pamumunga ng ating kamatis, ano? Kasi ito po ito ay hybrid na po, no? Ito po yung tinatawag na, na Diamante Max F one. Yan. Ayan. Yun lamang po mga ka-agri, ano? Ah, sinishare lang po natin yung mga activities na ginagawa po natin para yung mga gusto pong sumubok sa pagtatanim po ng kamatis ay makita po nila yung ah, ginagawa po natin. Ah, sa ngayon po, ang ginawa po natin ngayon ay yung naka-seedling tray po yung ating ah, sinubok na tinanim po, no? Hindi na po tayo nag ah, namunla po ng itatanim po natin. Tayo po ay bumili na po ng ready to ah, ready to transplant po na binhi para masubukan po natin kung magiging maganda po ngayon tag-ulan. Ah, yun lamang po ang sinishare po natin ngayong hapon. Ah, magandang hapon po sa ating lahat. God bless po mga ka-agri.